At yun nga mga ka-tiger, yan, nandito kami ngayon sa may Bulacan, sa may Ghost Town. Yan, itatry namin itong pasukin at itry kung nakakatakot nga ba itong horror house nila. Sobrang daming tao at sobrang daming gustong sumubok kung gaano nga ba katatag ang mga kalooban nila. Tara, pasukin na natin to. Sumisigaw nga pala yung kagrupo namin si Arvin, umpisa pa lang gusto nang umuwi. Be, tingin ka, be. Sama tayo sa vlog. Hey, thank you. Vlog, vlog, vlog. Let's go. Bin, atras. Gora na siya.
Diretso lang po, diretso.
Diretso muna.
Diretso. Diretso. Basta po sa hawak mo na, ha?
Hey. Be, sama ka, be. Vlog tayo.
Hey.
Sama ka, dalawa tayo. Thank you, be. Sa totoo lang, sobrang nakakatakot yung mga zombie nila rito sa umpisa pa lang. At bigla-bigla na lang may mga sumusulpot sa mukha mo, gaya ng mga ganito. Ayan o, di ba? Ang cute, kamukha ko. At si Aling Maming nandito, ayun. O, di ba? Ang galing ng kagrupo kong si Prince. Dalawa kaagad naging anak niya. Yung inaanak ko at yung kumpare ko. Ang saya. Hype ka, kaka, anong ginagawa mo dyan? Okay, tara. Par, lapit. Eh, ito nakakatakot. Eh, thank you. Eh. Ay, na nyo. Saan, be? Di naman masyado nakakatakot at wala naman nakakagulat. Ano ba yan? May try. Ay, puki ng ina mo! Oh. King ina, nakakagulat tong isang to ah. Busit ka. Una ka na, puki ng ina mo. Wala akong kasama. Wala ka. <laughs> Ayun oh, eh. At buti na lang may mga ka-tiger akong nakasabay. Ayan yung anak ng may-ari ng Ghost Town at mga tropa niya.
Eh, sarado na daw po ata dyan.
Eh, Tiger Look muna.
Tiger Look, Tiger Look.
Eh, ang daya, ngumingiti yung multo.
Eh.
Ina, may nagkaroon tuloy ako ng tropa bigla.
Ayoko dito, idol ah.
It's you again! <laughs> Pero mas okay rito, ang daming pasikot-sikot, gagi.
Idol, yoko lang, idol.
Tiger Look muna, pre. Ayan, mga ganyan. At yun, nasa harapan ko pa rin si Prince at ang kanyang dalawang anak na akay-akay hanggang makalabas. Ang galing mo, Arvinals, wala ka na nakita dahil nakayuko ka lang. Paano? Tumbang preso? Oh, kinang ina, ayun oh. Yung mga zombie nila rito magaling manggulat at mambigla. Talaga mapapatras ka sa kaba at sa takot. Ayun.
Nakakatakot yun, oh.
Hey. Tiger Look. Ayan, ganito dapat ginagawa niyo sa mga zombie sa mga horror house. Tinotropa para hindi ka ginugulat. Nakita, nakita, wag ka lang gumedli.
Teka, nung pa kanina.
<laughs> Eh. Ikaw ulit, ang dami mo nang pasikot-sikot.
Hey!
Putang inang yun, bay pa. Mga ganyan, sumusulpot-sulpot lang, no.
Ay, madam!
<laughs> Tumatawa! Huli sila ate, tumatawa. At ito pang isa, oh. <laughs> Tumatawa. <laughs>
Idol, ano kikwento mo? Dito din natin sa lagim.
Oo.
First impression.
Doon okay lang una. Siyempre ngayon lang ako nakapasok sa ganito eh.
Eh, dito, idol.
Kakatakot. Tsaka masukal.
Saan number 1, no, idol?
Oo. Ano, may tuko, oh.
Yoko, idol ah.
Tuko. Baka naman dura ka dyan, ha. <laughs>
Eh.
Eh, ano ka ba? Dito ba?
Tama lang, tama lang po.
Tama lang, kasama ko yung mga may-ari, gago. Hindi tayo liligaw. Ba't lahat wa? Walang we? We. Hindi tsaka karakter lahat. Hmm? At yun, nasa harapan ko pa rin yung magtatatay, si Prince at kanyang dalawang anak. Pangina, ano ba nakain mo, daga?
Ilang oras biyahe niyo yan?
Eh, ayun, gagi, hindi ka makita. Ano, ilawan tayo?
Almost 3 hours? Eh. Tama lang sa idol, Tiger Look.
Dilim.
Yan, mauna ka doon.
Ha?
Yung kasama mo nagbibideo talaga?
Wala si Dolphin.
Hmm.
Wala, busy. Maraming business yun. Mayaman yun eh. May uwi si nanay.
Ay, Tiger Look, oh. Tiger Look muna.
Tiger Look, eh. Eh, ka muna, eh, eh.
Tiger Look. Si Tiger Look yan.
Eh.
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 Kami short na pantanga.
5 piso! Putang ina, bilang sumusulpot sa mukha.
Ano ba yan? Wala pang bagong taon ah. Isa to sa magandang karakter dito sa Ghost Town. Itong baboy ramo na nagwi-welding. Ewan ko ba nung wini-welding nito, wala naman dumidikit. Ay gago, ongos. Par, pa isa nga saglit, par. Eh.
Arestado pa yun eh.
Eh. Ano na, ongos ng makeup niyo rito.
Nahulog eh.
Pero, effort kayo rito, no?
Tiger Look.
Sa totoo lang, effort sila sa pagpipintura sa mga karakter nila para hindi sila magkakamukha. Talagang nakakatakot yung kalalabasan ng pintura at mukha nila. Okay ng ina niyo. Ano ka ba, Joker?
Tiger Look muna pare, Tiger Look.
Eh, paano Tiger Look yan? May mastery. Puki ng ina mo, dito ka lang, par. <laughs> Sige, lumapit ka lang doon. Lapit ka, par. Eh, ano, parang ako yung walang maskara, okay pa.
Ulit, ulit, ulit.
Dito ka, sumama ka na. Eh.
Ulit, ulit.
Eh, maskarang pantanga.
<laughs>
<laughs> Lahat pantanga.
Pando Pandomboy, wala ba?
O saan ka naman nakainom? <laughs>
Para may dalawa yung batang kasama ko eh.
Ay lang, marami akong bodyguard. May ari bodyguard ko, pre. <laughs> Walang nanakot. Okay.
Rona, Rona.
Ay, ali, ali, ali. Tara, tara.
O, pasok. At ito nga pala yung mga bagong tropa natin dito sa Ghost Town na sumama sa akin sa loob hanggang palabas. Salamat. Oh, busit ka, may pahabol pa din. At ito, itatry naman natin itong train nila. Tingnan natin kung maraming zombie yung sasalubong sa atin. Let's go. Eh, may bago tayong tropa. Eh.
Makita mo ba na sa taas?
Inang ina mo, may tuko. Ano, nakakagulat yung mga aswang niya rito. Ay, tayo na, kalbo, kalbo! Kalbo! <laughs> Sorry. Basta nakakatakot yung buhok mo. Eh, sige, buksan mo lang yun. Eh, buhok lang ina mo, nakakagulat ka. Ah! Tiger Look, Tiger Look. Ah! Ah! Saka na naman nag-inom. <laughs> Palasing-lasing ka, tol. Ay! Ah! Para mas nakakatakot pa ako sa'yo eh. Idol! Lasing, oy, lasing. Lasing, lasing. Ah! Empty lights pa. Ah! Ah! Red Horse pa. Wala ka siya mata. Wala eh. Ba't ang buhok? Eh. Uy! Uy, Karin! Putang ina mo, Pato! Kamukha mo yung kagrupo si Pato! Pato!
Ayun. Nakakatakot, gag. Hey! Pato! Pato! <laughs> Kamukha ni Pato! <laughs> Uy! Huli ka, Pato! <laughs> Okay lang yun, nakakagulat kayo. Mamaya, <laughs> sa pantomboy kayo sa akin. Ano, nakakatakot na para. Sana next year marami na akong pera para may tip kayo.
Shout out.
Hey. Sobrang saya at nakakatakot na experience yung naranasan namin at naranasan ko rito sa Ghost Town. At sure na sure ako na sulit ang binayad ng lahat ng pumasok dito. Tapos namin, gagi. Ayan na, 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 ayan na. Ayan na. Hey. Ah, solid. Ang bait ng babae kanina, manager niyo ba yun? May-ari. Yung naka-green. Hey! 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 Thank you, mamang. Thank you po. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat mga ka-tiger na mga zombie dyan sa Ghost Town. Ayan, kita-kits ulit next year. Sana matakot nyo kami ng sobra. At gawin nyo na akong karakter dyan para mas matakot sila.